Good morning, guys. Welcome back to another vlog. What's up, people? Oh my God. Alam, alam niyo ba kung nasaan ako? Dito ako sa Pier Uno, guys. Alas kwatro pa lang gising na kami, guys. Kasi we needed to go to Bohol. So we're bound for Getafe, Bohol. Para malapit na lang kami sa Talibon. Kasi walang fast craft yata for Talibon. Kasi nga today is the burial of uh, our late aunt, si Mama Auring. So kaya kami andito, guys. Hindi na talaga kami nakahabol kagabi, guys, kasi nagkaroon ng insidente doon sa hospital. And I'm gonna tell you uh, the story of that later kasi masyadong maingay dito, guys. So andun si Daddy bumibili ng pagkain kasi gutom ako, <laughs> guys. And masakit ang tiyan ko. Na-jebs ako, guys. Wala pa akong kilay. Grabe naman sa... So we're here na, guys. Ocean Jet. Ito na kami, guys, sa aming upuan.
Baskets can be found at the rear portion of the vessel. Please note that fire extinguishers are located at the front and rear part of the vessel.
Kami lang dalawa, guys. Hindi kasama yung mga bata. Para lang kaming nagde-date.
A variety of refreshments
<laughs>
Para lang nag nagpasyal.
are available on board, and our charming attendants are here to assist you
Doon kami kakain.
Hmm?
Pagkatapos uuwi na.
in your Our business class accommodation can provide you with our most relaxing and comfortable seats to complete your ultimate travel experience.
Oo, uwi na. So baka umuwi kami bukas. Pohon-pohon malayong Ginoo, guys. So eto na nga, guys, yung, yung story ko ba.
At Ocean Jet, your comfort and safety concern.
Ay, maingay pa ba, guys? Mamaya na lang. <laughs> Kasi nga, ikukwento ko sa inyo yung nangyari kagabi.
Thank you for your kind attention and enjoy your trip.
Nakapag, ano na ako guys, nakapag-edit na ako, pero hindi ko natapos yung vlog ko kagabi kasi nga, sapot yung mayo, guys. And then, buti na lang talaga na, na-resolve talaga ng hospital yung naging issue namin kagabi. So, mamaya na lang ulit. And we're here, guys. Dumating na kami sa Getafe. One hour lang yung biyahe. <laughs> Tapos from Getafe, we will ride a bus or a van papuntang Talibon. So, doon na lang, Dad. Oh, ayan. So, we're here na, guys, sa bahay ng aking, ng uncle ko. Uncle ni Daddy, actually. So, ayan, yung sasakyan nila. Ang laki ng bahay nila, guys, kasi nag-renovate sila. Ayan, oh, ang bahay nila. Ayan, may, dal- may tatlong rooms dyan sa taas. Tatlong rooms sa baba.
And just, ibang-iba na talaga guys ang bahay nila. After this got renovated. Ang ganda dito guys, oh. Gusto kong ganito sa ano namin, sa labas. Parang stone, stone tile siguro po. Or stone talaga to nilagay. So, akyat tayo sa taas guys. So, kakarating lang namin ni Daddy mga thirty minutes ago. And sumakay kami ng habal-habal guys. Ang sakit kaayo kong bugan guys. Kay kini si Daddy, ni kuan gyud sa sakay adto. So, sakay ta. So, sakay ta sa taas <laughs> guys. Wow. So, they have three rooms here. Kita ko sa inyo. So, ayan. Pagpasok mo, meron siyang sink dyan. May bathroom. Oh. Pwede ako maligo dito. And then may, may small sala. And then may three rooms. One, two, three. <laughs> Nag-vlog ko.
Ikaw na.
Vlog na ko.
Oh.
Say hi sa akong vlog.
Hello.
Yeah, say hi to Patrick.
Hello, Pat.
<laughs> Daddy Joe.
How are you? Hi.
Kaya daghan na kay kugkuan sa followers.
Asus followers.
Hala ka nice diri. Uy. So mo ni guys, oh, ang among terrace. Imagine our terrace. Picture ta. One, two.
No, ay nag nagduster jud ko.
Sige ra. Ikaw, Daddy Joe. Picture, Daddy Joe. Ayaw pagtago ni Daddy Joe. <laughs> Ana, ana, ana. Ana. So the reason why we're here, guys, because is because today is the burial of Mama Auring. And wala na kaming time kahapon kasi nga yung anak ko is na ospital. Kahapon lang kami lumabas. Hasta pa ni auntie, lahi ni.
Adi na nato.
Dili na nato. Ah. Hinduta diri oh, made made of bamboo guys.
Ay, maayo mo di pagkakuan, pagka-divisyon sa kwarto.
Ang ceiling nila bamboo.
Oh, bamboo na.
Maayo, eh, maayo yun.
Nice.
Kini kini steel ni pero wo- wood kuan.
Mo na nga yahay kayo. Steel. Oh.
Ang usa ni?
Kini, dili ni makuan.
Finish? Ang finish niya?
Oh, ang iyang
Gihimo,
Nindot, no?
pintal.
Oh, yeah.
gihimo lang din bodega din.
Steel ni dad. Dad, this is steel.
Gihimo lang din bodega.
Oh, bodega na na.
Auntie, ang kato sa ubos ba, mura lagi tog bato, iyang wall.
Bato jud.
Dito tiles nga wo, nga bato? Bato, jud.
Bato jud.
Oh, kini sa do.
Kalisod gihimo gud.
Panday bato. Uh, bamboo ba?
Bambo.
Nindot, no?
Pero ang anay ana,
Di kuan na
Naa na anay.
Trim na.
di gi treat na na.
Di na bukbukon.
So, ito yung ito yung may-ari sa bahay, guys, oh.
Kaya di man na kamote.
Ang gwapo-gwapo.
Oo, oh, ana gyud.
Say hi, uy.
So ako sa may kuan, are, yung isa.
Oo.
Ah, no.
Sino, sino pa? Ito pa ang isa sa mga may-ari, guys, oh.
No, my brother, this is my brother's residence, not
kuan na dili man dili man
Oh.
mine.
bambo, kuan man ni bagakay no.
So this is now a, an, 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 an
Magkakay bitaw.
Ah, why?
ancestral home.
Why, why nananggal?
Yeah.
No, okay.
All of us can
All of us can
Why
can stay
stay.
nananggal gud?
here.
Yeah. So whenever we are here in Talibon,
Tanawa ang finish.
Nindot man ni tambayan ko da.
we can all stay here.
Mga on, mga ba kanang kanti.
Indot kay ilang ilang kuan guys, oh, ilang oh, chandelier.
May pagka-division ko.
Ang silid pa ka.
Ano ba yan?
May
Pag pag kuan sa amo pag renovate agi.
Sa balay da ninyo? Renovate. Ah, maayo. Tis nagamit diri, auntie.
Basta nakuha na jud na restore nga makita na simbahan na.
Correct. Yeah. Mao jud.
Kaya kagabi nindot ka diri. Hangtod na didto sa kuan plaza.
Oh. Oh.
Oh, after sa pangatsi mga
So there's the, oh yeah. Kana niya ang church, guys. So walking distance lang from uncle's house there.
Kaya nga this is the kuan birthplace of President Garcia.
Ah, so ito pala yung convert. Unsa?
The the birthplace of the fourth president of the Philippines, Carlos Polistico Garcia.
Ah, the birthplace of ah, President Carlos. Ah, mo ning P. No, Polistico day na.
Oh, P. Polistico.
So how are they related sa mga Polistico dire?
Oh, ma di na ko kakuan address kay daghan man gud.
Mo, mo day. Wala, taga Bohol dito atong presidente sa una.
Yes.
Hmm.
Our great uncle.
Ah.
Ma the the mother of our Lola is a Garcia.
Oh, kang kuan, Iloy.
Ah, the mother of Lola Abing?
Oo.
Yeah. Ah, ah,
Ay, sa
Ano?
dili
eskwelahan.
Mama ni Mama Abing.
Ha?
ni mama ni tatay.
Ay, sa eskwelahan.
Ah, mama ni Tatay. Imay.
Portahan na sila yung milyonaryo.
And they have their Belen.
Iloy.
Oh, na kuan na
Nadiyan ka, nadiyan college?
Their small Belen.
nasa kuan
High school, college?
Di ka may bawo ang tao.
lagi nasa school.
Isa dong. Iloy Barchagas.
Nasa school.
Ah, oo. Ito ni, isa ba Ferdinand, Ferdinand og ni kuan ni
Nangitim jud ako, guys. Imagine niyo thirty minutes kami sa motor. Good luck na lang ito sa aking
Pag umangko siyang
panit.
Kagabi, nindot ka mag-vlog dito.
birong.
Ha?
Umangko birong, no?
Kagabi, nindot ka mag-vlog dito.
Oh, mag-vlog ko dito, ante.
Ginani pero ginani kuan, so. Ija ama.
So guys, tapos na akong kumain. Kumain kami ng kasag, guys. Ang dami, guys. Oh, tingnan nyo na. Tingnan nyo naubos ko, guys. Ayan, kita ko sa inyo. Oh, ha? Mga bagal. Ha? Ha? Good luck sa aking ano namin ni Daddy, high blood and diabetes kasi uminom ako ng Coke. Bawal, bawal. Say hi. Mga mga magaganda dito, guys, oh. Sige, say hi.
Hi!
Uh, ikuha na akong channel.
Ay, mga sisters din na ako.
Oh, nabi ante. Oh, say hi sa akong channel.
Hi guys!
No. Pag-vlog, hindi kay gwapa kay ka. Vlog. May na magkakwarta dito. Who knows, di ba? Oh. Di ba, guys? So ngayon, ala oy, naitom jud ko sa motor ganina. As in, awa. Or tungod lang ba ni sa lighting, no? Sa lighting na siguro ni. Wait lang, kay magkalo ko guys, dahil kay init kaayo. So, andito lang kami, guys. Ayan, Saint Peter yung uh, nag-service kay Mama Auring.
Ito. So, pumasok na kami kanina dyan. Tapos, mainit lang kasi guys, kaya bumaba kami. So, pangalan niya is Aurorita Credo Lopena. She was born nineteen thirty-three, my God. So, she is ninety years old. So, maglagay tayo ng up. Ang init, guys. Grabe. So, mas mainam talaga na nakaputi. Para hindi masyadong ano, hindi mo mafe-feel yung init ng panahon. Grabe, triple. Init kay Dano? Grabe kainit.
Grabe.
Super.
Why, why kuan day? Why truck?
Truck? Ano na truck?
Ano, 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 ano?
Kausyong ganito yung uminsi.
Di na oy. Kanang kuan na oy.
So, hintay-hintay lang kami, guys. Pinutil ko na yung buhok ko, guys, kasi di madala ang kainit. Grabe ang kainit. Mao ni Talibon. Every time we come here, last, ana magmiesta mi dere, sus my God, kapila ko maligo so sa kadlaw. Eh, grabe jud kainit. Init man sang Cebu, guys, pero lahi gyud ang lahi gyud ang kainit sa Bohol. I don't know. Ay nako. Busog na busog kami, guys, ni Daddy. Thank you so much, Uncle Uncle Abe and Jenny, for um get uh, having us sa inyong balay. We had we had a blast gyud, as in kalami na malang gyud sa ano guys, um unsa bay Tagalog sa kasag?
Kuan, ah,
Crabs. Crabs?
limango may tawag nila. Basta crabs, crabs na.
Basta crabs, guys. Nakadalawa talaga ako. <laughs> Good luck sa cholesterol. Pero anyway, uh, panagsa naman ta kakaon guys og ingon ani kay sa uh, at amoa di man sad mi pwede kay si Butchoy uh, ano sad kanang allergic. Okay. So andun sila lahat sa taas kay naay madre guys, naay madre. So gina-pray over si Maauring. So mo ni ilang balay. Uh, I hope you you can see that. And Daddy is there. <laughs> Oh, ginayay. <laughs> So mamaya uli guys kasi alauna y media ang uh, oh, na alauna y media ang mass and then lubong after. Yung mga apo anak guys. Dami-dami nila guys, as in.
Na din doktor.
Ha?
Lang doktor.
Oh. Dito banda dito yung wake ay yung ano, kabaong ni Maauring. Andito lang kami ni Daddy sa labas. <sighs> Tapos ito yung kabuuan ng kanilang bahay. Dito kasi sa Talibon, Bohol guys, ah, halos lahat ng mga tao dito nagsisipag ano na, asensohan. As in, nagsisalakihan ng mga bahay nila dito guys. Yan na yung mga kapatid ni Mauring guys. Si Ate Belen, si Mami Lee, si Uncle Abe. Asa pa si Mauping? Diyan pa si Mauping at saka Malilay. So, sila na lang yung mga natira. Out of the seven, seven children. Ito yung kabuuan ng mga Lopena family. Ayan.
Ma.
Dad.
Gunting sa. Ala, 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 gunting. Ala.
Bye-bye, Mama Auring. Till we meet again.
Diha, dito. Ito picture. Dalo sila.
Picture.
Dito na to.
Di ba dahil nga may kuan?
Diha ra pa. Asa asa ko po? Dire.
Asa ni magkubot dong?
Ay, di mo no.
Dalam no.
Alam na. Di ko dito na mo.
Ang init guys, grabe. Bye, Mauring. Bye-bye, one of the golden girls. Wala na, Mama Auring. Bye, Ma. Ano siya guys. Dito na lang siya dinaan. Mas mahirap dun sa hagdan.
Gulit na. Gulit mo?
Una ni mo ta?
Sige. Oh. Ah, away balik kay day ni suong na ta.
Uy, adyo na karawon. Adyo na balik. Adyo karawon.
Diretso da ita. Sige kami, uno mi. Ah, ganito pala guys. Bye-bye, Mauring. Till we meet again. Mauring. Bye-bye, ma. Bye-bye. Dito, ito, ito pala guys. Ang init. Ay. Wala na yung mukanta o <laughs> mukanta ra bagito siya matubila.
Di sad, kuan sad kining lagtaw katong kuan.
Ah, oh, lagkaw no. Hilig siya lagkaw.
Oh, kanang gada- damgo to damgo.
Kan
Gadamgo ako.
oh, We're here na guys sa simbahan. So guys, magsisimula na yung mass para kay Mama Auring. Ang daming tao guys. Yung mga anak pa lang niya, ang mga apo, halos ano na fifty. fifty plus na sila. Tapos mga kapatid pa ni Mama Auring, sina Mami, yung mother-in-law ko guys, kapatid niya yung namatay. Uh, yung namatay is the eldest nila sa family. Family of seven, and then dalawa na silang patay. So lima na lang sina Mami. Ganyan talaga ang buhay ng tao guys. Mahiwaga. Hindi mo alam kung hanggang kailan ka lang.
Ako, Missus <laughs> Si Ma'am Susie, da, at mas lang uncle.
Hello. Hi. Ah. Ah, hello ma'am. Missus Good. Missus
Oh, someday, uyab.
Kabit. Diba? Kabit.
Hmm.
<laughs>
Daw palagi ka.
Okay, akong buhok. Ang galon ako.
Hmm, kailangan ka sa picture.
Tapos na yung mass. Tapos na yung mass, guys. And picture taking na lang sa mga relatives, uh, brothers and sisters ni Mama Auring. Ito ngayon yung mga relatives na lang niya. And then pagkatapos nito, uh, pupunta na kami ng sementeryo. Grabe ang init guys. Buti na lang nabigyan ako ng tissue ni ng cousin ni Glenn. Ako pala yung nag-host ng kasal nila dati. You say hi sa akong vlog, sabi.
Isa?
Hi sa akong vlog. <laughs> <laughs> Tanawa niya akong vlog, makita mo nito ha.
Amo ba?
Si Dimjay, na mo ko'y vlog. Na mo ko'y YouTube channel si...
Wa naman siguro na.
Ay, wala na.
Wala naman siguro na.
Hindi na siya active.
Nag-busy naman siguro siya.
Uh, ako na siya ni Poli. Oh. So, tapos na guys. We're here currently sa car ni na Uncle Abe. Si Miko yung nagda-drive. So, we're on our way to the cemetery para ihimlay na si Mama Auring.
Duha pa, duha. Oo.
<sighs> Grabe ang init guys. Good luck talaga sa aking skin lalo.
Ba di magdag sa kinan si Al?
No.
May tatong nagdaa sa kidako tong iyaha.
Ay, si Mama Ping mo ay nanoywa.
Pa, to, sakay ni ni kuan ni Ikyot.
Mami.
Ni Ikyot. Si Al may ari diri.
Si Inday.
Si Abigail may waha.
Ari sa Sluyo. Si ay sa mo di abi. Ay.
Si Abigail, asa ba Abigail?
Gwapa kayo mga cousin sa akong bana.
Na, Abigail, asa ba ka?
Grabe.
Ah, Rakil?
Oh, Raquel, Raquel. Kapit ka, Kel. Dali, Kel. Gunit, Kel. Dali. Oh, hi, Kel.
Oh, dali, dali, dali. Nang wala na.
Ay, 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 ay.
Ma mao na gining tag-as ba?
Paita, oy. Oh, lagi ba? Oh, let's go.
Let's go, let's go.
Oh, dito na kami, guys. Ang init pa rin. It's almost four o'clock na siguro. Tingnan ko nga. No, three thirty-five pa, guys. Daddy, come on! Hoy! Tanada! So, tapos na, guys.
Ah, unya na ko, unya na ko i-post.
Nahimlay na talaga si Mama Auring sa kanyang huling hantungan. So, to the family, immediate family of Mama Auring Lopena, Aurorita Lopena, our deepest, deepest condolences. We're so glad that we were able to, or God has given us the chance, guys, na makapunta talaga dito, Dad, no?
Hmm.
Despite sa mga challenges na nangyari sa amin kahapon.
Kagabi.
<laughs> uh, God has given us uh, the way uh, para talaga makapunta kami and ma maka-attend sa kanyang huling ano hantungan.
Maka-attend. Hantungan.
So uh, guys, I'll end my vlog for today kasi baka mag-vlog na naman ako later kasi may pakain sila, may dinner na naman, and tomorrow is meron namang ganap.
Hmm.
So, okay?
Hmm.
So I'll see you guys again on my next vlog. Shout out to Samsam um, Malazarte. Hello Inday, to your brother Kevin. Um, also to Tau Tau, your mother Tau Tau, hello.
Mama Toto.
And to Nikki and her children who are currently in the United States of America. To Papay, our dearest daughter-in-law. Enjoy your day there, guys. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga patay ay nasa tabi-tabi lang. Mwah.